Ah, nagpapahaba ka talaga.
Pero gusto ko kasi mahaba.
Mga ganito.
Parang umikli ah.
Hindi.
Ano to?
Hindi pa tapos yan. Nike.
Bakit may bilog?
Ayan o, parang pa-check, di ba? Pero pabaliktad, hindi kasi natin pwedeng gayahin pataas.
Ah, makaka-copyright tayo doon.
Makaka-copyright tayo doon.
Oo.
So, ang ginawa ko, Nike siya, pero pababa.
Ah, okay. Putik, ang sarap ah. Grabe.
Ah, ayan na nga.
Ano ba yan? Kanina pa ako nagdo-doorbell eh.
Excited ka.
Sino
Ayan na pala eh.
Oh, ayan na.
ba yung gugupitan yung mga aso? Asan?
Oh, tsaka ano, papagupit ko din to si EJ.
Ako, papagupit ako.
Ah, mas magaling ako pag tao.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, EJ.
Oo nga. Malupit pala yun eh.
Ano bang gusto mong gupit?
Eh ano, wala bang ano dyan yung pang-Korean?
Korean.
Korean gusto ko eh. Baka pang aso yan ha. Gusto ko yung Korean eh, yung ano.
Korean.
Oo.
Sige, basta Korean ha. Wala tayong sisiyan. Top fade siguro to, top fade.
Top fade. Ay, explain mo muna sa akin mamaya.
Top fade. Yung ano, faded.
Ibang top fade.
Top fade.
Fade dito.
Oh, may fade dito.
Pero mataas.
Oh, kaya nga top fade.
Ah, ano yan? Oh, basura tayo na.
Basura. Basta mga barbero to.
Basurahan yan eh. Ano ba to?
Oh, di ba? May paganyan pa.
Parang trash bag to ah. Nagugupit ba talaga to, madam?
Nagugupit yan, Jay. Nagupitan niya ng si Bella tsaka si ano, Snoopy.
Puro aso yun eh. Parang kinakabahan ako dito.
Medyo matigas buhok mo, boss ha. Uy, sir, tigas buhok mo ha.
Hindi, naka ano yan eh.
Marami na akong asong nagupitan eh.
Puro aso yung nagupitan mo ah. Korean fade, yung Korean fade, yung may ano, oh.
Korean fade tayo ha. Ganda oh.
Ba't parang mapurol?
Ha?
Parang mapurol. Lala.
Kaya lang nakawala yung cellphone ko eh. Eh, ano, may YouTube kasi ako ngayon.
Ano yung YouTube mo?
YouTube ko yung top fade. Hindi ko pa kasi masyado napag-aralan to eh. Pero kaya ko to.
Hindi ka pa ata nakapagupit ng top fade eh.
Hindi, ito top fade na nga oh. Nangangas na ito. Ayun oh. Korean to, Korean.
Oh, parang nakalbo ah. Ito. Di ba nakalbo yan?
Yan, ano nga.
Nawala yung buhok eh.
Wait lang. Nawala ba? Babalik din yan, boss. So, boss, ganito gagawin natin.
Ah.
Kalahati muna gagawin ko, tapos check mo muna mamaya.
Ba't kalahati?
Check mo mamaya. Kunyari, ito, half muna to, di ba? Half.
Oo.
Half yan. Pag naganda ka dito sa half, tsaka natin gawin sa kabila.
Kakalahati muna.
Kalahati muna, syempre. Alam, pag binuo ko to, ayaw mo pala. Kasi i-explain ko sa'yo, wala, yung may ibang barbero kasi.
Hindi, nagtitrip ka ata, boss ah.
Hindi ah, yung ibang barbero kasi, ginagawa na nila lahat.
Oo, oo.
Di ba? Eh yung client nila, walang alam eh.
Wala eh, walang alam. Oo.
Oo, ngayon sa'yo, gagawin ko kalahati muna.
Wow, magaling ah, magaling ka.
Oo. Tapos, after ng kalahati, nagustuhan mo, kabila naman.
Oo, kabila naman.
Pero next week na yun.
Ba't next week pa?
Siyempre, matagal yan eh. Top page yan eh.
Eh, parang
Pero gusto mo tapusin natin yan. Matagal to, mga 2 hours to. Okay lang.
hindi, gano'n talaga.
Yan talaga. Sige, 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 sige.
Magbabayad ako eh, magbabayad ako eh. Parang masakit yung pag tatak ng tenga mo ah.
Hindi, matigas kasi tenga mo eh. Yung nagupitan ko kasi mga aso, malalambot yung mga tenga, tsaka hindi makulit.
Oo.
Ikaw, makulit ka. Kalimutan ko yung gunting ko.
Putik na, wala akong gunting.
<laughs> Nay, may gunting ka ba dyan? May gunting ba kayo dyan? Iramin ko nga muna yung gunting mo. Ikaw na, kunin mo na yung gunting dun.
Ba't wala akong gunting?
Sige na, iramin lang. Damot, damot na ito. Discount na lang, di-discount lang kita.
Uy!
Oh, bakit?
Ano yun? Parang may masyado madikit yung ano mo ah.
Yung alin? Tanga, ganun talaga mga barbero.
Yung
Dumidikit talaga yung mga talaga namin sa mga client.
parang
Huwag kang maarte.
dumidikit. Eh no? Sugsug ka muna doon.
Ah, ganun talaga yan, boss.
No?
Arte mo din eh, no?
Grabe yung gupit, oh.
Tsaka pantay yan, boss. Pantay na pantay yan, boss, ha?
Angas ba yan?
Ah, saan, boss? Boss, check mo muna. Top 8 lang tayo, boss. Ano masabi mo?
Ano to?
Di pa tapos yan. Di pa tapos yan, boss.
Sandali!
First coating pa lang yan. First.
Pinagtripan mo lang ako eh.
Tanga, hindi. Ganda nga.
Ayun, tingnan mo oh. Ano yan?
Hindi pa nga tapos eh. Ano ka ba? Relax ka lang. Di pa tapos.
Ah, ayos ba yung gupit mo?
Sabi sa'yo, magaling ako sa mga ganito eh.
Oh, pucha, ba't ganyan na? Poktot-poktot na yan, ah.
Uy, gagi, huwag kang gagalaw.
Pok na pok na to ah.
Ha, hair tattoo. Hair tattoo tawag dyan. Tingnan mo, ang ganda.
Ay, gusto ko yun ah, hair tattoo ah.
Oh, hair tattoo, ayan oh.
Eh, yung uso ngayon, di ba?
<laughs> Oh, uso-uso to, men.
Uso yung hair tattoo. Gusto ko yun eh.
Ayan, hair tattoo yan, men.
Eh, may bayad ba yan, hair tattoo?
May bayad to, hair tattoo. Kasi to, ano to, for expertise lang. Ganda. Oh, tingnan mo. Pakita ko lang sa'yo, ha.
Oo.
Ito yung expertise ko. Pantay mo yung ulo mo, ayan, oh. Pag ganun, di ba? Yan tinatawag, Nike.
Ano to? Bakit may bilog?
Ayan, oh, parang pa-check, di ba? Pero pabaliktad, hindi kasi natin pwedeng gayahin pataas.
Ah, makaka-copyright tayo doon.
Makaka-copyright tayo doon.
Oo.
So, ang ginawa ko, Nike siya, pero pababa.
Pababa. Butik, malupit yun ah.
Ah.
Pababa.
Ako lang may ganyan, no?
Eh, ano yung bilog?
Ayan, kasi hindi. Ah, itong bilog. Ito yung logo ni ano eh, ni Kevin Durant. Kilala mo si Kevin Durant?
Uy! May logo yan?
May logo.
Putik, ang lupit yan ah.
<laughs> Kay KD. KD to. Kilala kung kilala niyo yun, si Kevin Durant. Hindi mo alam yun, hindi kasi nagbabasketball.
Hindi.
Ay mo kayo nga. Pang Korean ba yung ano ko? Style?
Hindi, ginawa ko, ano, LeBron James eh. Pasensya ka na.
Book ni Lebron to?
LeBron na lang natin. Medyo kamukha mo kasi LeBron eh.
Hindi. Gusto ko rin yun eh. Yung book ni Lebron.
Ah, so ayos ba, boss?
Ayos, parang okay yung gupit mo eh. Oh, pinapahaba ko yun eh. Gusto ko kasi yung ano, yung bangs ko eh.
Ah, gusto mo yung mahabang bangs?
Oh, mahaba.
Ah, nagpapahaba ka talaga.
Pero di masyado. Pero gusto ko kasi yung mahaba.
Mga ganito. Yan, ganyan, ganyan haba.
Okay lang ba?
Ay.
Parang umikli mo. Parang umikli ah.
Hindi, ano bang haba? Gusto mo ba yung semi o yung talagang mahaba?
Di. Di, yung pag ganun gusto ko yung pagka ganun oh.
Ah, yung parang kay Daniel.
Oo.
Ano ba naman yan?
Yung pinapahaba ko kasi yun eh.
Hindi mo naman sinabi. Yung parang, ay, sorry boss. Sorry boss.
Oo. Eh, pantay mo lang.
Hindi, okay lang yan boss. Hahaba rin yan.
Medyo V-shape lang.
Ah, kasi boss, mga 2 months yan, babalik niya sa dati kung nagkamali ako. Pero hindi ko naman sinasadya yun. Okay ba, madam?
Okay na, okay.
Sa...
Pero actually, patapos na din niya, boss. Ang ganda oh.
Oh, maganda naman. Gusto, yung parang kay Daniel to ah. Yung may ganon.
Ayun oh. Ah, ayan oh.
Ay, oo nga.
Finishing touch pa tayo.
Papatalis to, no?
Finishing touch.
Ano yan, shampoo?
Hindi. Oh, grabe ka naman. Ano tingin mo sa akin, hindi marunong?
Ah, okay. Putik, ang sarap ah. Ay, grabe.
Ayos ba?
At finish ang touch to.
Finishing touch to, boss. Ano? Ano feeling?
Ah, okay ah.
Okay, di ba?
Oo.
Tsaka boss, ang kagandahan dito sa aking ano, haircut, eh may massage talaga to, boss.
Oo. Ay, putik. Ay, putik, ang sarap ah.
Ano, boss?
Okay ah. Parang masakit yun ah.
Ah. Okay.
Ayos ba, boss?
Oo.
Boss, 350 lang to, boss.
Oo.
Kompleto na.
Kailan kaya mahaba to? Papagupit ulit ako eh.
2 to 3 months to, boss.
2 to 3 months.
Kaya medyo iniklian ko, boss, eh. Yung iba kasi, iniiklian para matagal, ano, matagal ka bumalik, di ba?
Oo.
Pero ginandahan ko talaga, boss. Oo.
Pero okay ah, okay. Gusto ko yung kay Daniel kanina. Nakuha mo natin, no?
Ay! Tsaka ang kagandahan sa akin, boss.
Oo.
Hindi lang buhok ang inaayos ko.
Ano pa?
Boss, pati kilay mo.
Ay, putik. Magaling, magaling ka ata sa kilay ah.
Boss, Aquano gagawin ko, boss.
Oo. Aquano?
Aquano to.
Ay, napapanood ko sa ano na teleserye yun eh.
Napapanood mo yan, boss, alam ko.
Oo.
Aquano. Boss.
Sa malupit ata yun ah.
Nadumihan kita, boss. Baka pwede kitang... Okay lang ba linisin kita?
Ano yun?
Nadumihan kita?
Ay, yung ano?
Oo, ang daming ano.
Okay, tong barber mo ah.
Oo. Oh, shampoohin ko.
Ah, shampoo. Wala kasi home service lang kasi, oh.
Home service lang, boss. Pasensya ka na. Home service kasi kami.
Ang shampoo.
Oo, home service kasi kami, madam.
Okay lang ba yan? Baka
Home service kasi, ma'am. Pasensya na.
Yo, di, may ganito talaga. Pag mga ano, mga legit talaga may ganito eh. Yung sashampuan pa, di ba?
Oo. Oo, legit to.
Oo. Okay ito na.
Okay na, boss. Kalam, boss.
Towel, wala towel.
Okay, boss. Okay, boss. Okay, boss.
Okay.
Oo.
Okay ah.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap.